Good morning! Kumusta, kumusta ang lahat? Ayan yung dog park, guys. Pero hindi kami nagpunta dyan kasi ayaw ni Lucky magtambay dyan. Ayun, iniwan na nila ako. Iniwan na ako ni ate at ni Lucky kasi nagbibideo pa ako habang naglalakad. So, dito kami dumadaan papuntang tulay or bridge. Ayun si Lucky, guys. Oh. Nakatingin sa akin kung nasaan ako. Sabi niya, saan na yung manang ko? Ayun. <laughs> Lumingon pa talaga siya. Napaka good boy. Ayan si Lucky, guys. Oh. Sumunod na siya sa kasama ko. Walang tali yan siya dito. Malaya yan siya. Kaso nga lang, no! Kailangan mo siyang bantayan kasi kung may makita siya, kainin niya. Para siyang gutom. Yan yung takbo niya. Mabilis. Good morning sa lahat! Happy Wednesday! Morning walk! Morning walk for the dog. Lilingunin pa talaga niya ako kung nasaan ako. O, habol sa kasama ko. Ganito yung ano namin, guys, ginagawa tuwing umaga. Binigyan ni ate ng <laughs> ano, pang ano niya, guys, yung pang snack niya. Makapal na naman ang kanyang balahibo. Kahapon pala, guys, maraming ano, oh, nakialam pa talaga sa papel na nahulog sa ano, tabi. Maraming nag-marathon kahapon dito. Sayang. Pag Tuesday pala, maraming nagmamarathon. Sabi ko, sayang, wala ako dalang CP. Wala pang alas 7. Medyo maaga kaming ano, bumaba. Mayroon ding mga kakaunti-kaunti na nagja-jogging. Pero hindi talaga kagaya kahapon, guys, na sobrang dami. Matutuwa ka manood. Matanda, bata, halo-halo. Dito na kami maghintay ni Lucky habang si ate ay papunta dun sa dulo. Tapos hahabulin namin.
Wait your turn. Ayan siya guys, so nakatingin kay ate. <laughs> Ang dagway, oh. Upo lang siya kahit hindi ko sinabihang upo. Kusang umupo. Ay, mabait naman talaga yung bata na yan. Ha? Mabait? Tingin ng tingin siya kay ate kasi nandoon na si ate. Yan yung aming hahabulin ngayon. Yung nasa dulo na si ate guys para malakas siyang hahabol. Tingnan mo mukha. Napaka-cute naman talaga niyan. Tapos mamaya din sa stairs, hindi ko makuha na ng ano, video kasi mahirap ng bata. Ano naman na? Ha? <laughs> Naluluha-luha yung mata eh, kawawa. Hi guys! Yan si Lucky oh. Ayan na siya. Kinarga ko siya para hindi hahabol ka ate. Pag nasa dulo na si ate, saka ko siya pakakawalan. Hi, Lucky! Oh, lingon ng lingon kay ate, oh. Excited nang humabol, oh. Pagod? Ha? Pagod? Humabol pala sa akin, guys. Nung pangalawang balik ko dito, humabol. Iniwanan ko sila, takbo ako. Siya naman humabol sa akin. Tapos nung nakita niya wala si ate, binalikan na naman niya. Kaya pagod na lalo siya. Nasa ano pa si ate? Nasa stairs. Mag-signal yun sa ate guys, magsinyas na ready na. Ayan. Pakawalan ko na itong aking alagang cute. Ah, hinalikan mo pa yung gamit ko, nga pawis yan. Okay, go na. Na, mayroong ano oh, mayroong kuya. Ah, mayroong kuya na parating. Oh, go na ikaw. Okay, go na. Okay. Go. Ayan na si Lucky guys, nagbanjing-banjing. Pang 4 na namin to guys. Pang apat na pupunta doon. At pabalik rito is pang apat, so 8 lahat. Huh! Nakakapagod. Maraming tao doon guys, oh. Yun. Siguro may ano sila gaganapin mamaya na ano, fire drill.
Yan si Lucky. Bilisan ko sa paglalakad kasi marami akong kasunod. Nakakahiya. Sumilip pa talaga siya. Nilusot pa talaga yung ulo niya sa ano, sa rehas-rehas. Nagkaluya naman na. Bilisan mo. Ha, napagod na. Nagkaluya na. Bilisan mo. Lucky, bilis. Bagal-bagal naman yun. Mura jud uod buyag. Bilis. Bagal-bagal naman yan. Unahan ko yan. Unahan ko eh. Takbo ko. Tara oh. Aking! Faster! Ay, nakaunsa na po na. Shh! Hidilaan na po. Kaning bataa talaga. Basta may makita siya na ano. Lalaan talaga niya yan. Kailangan talagang bantayan. Kaya baka mamaya yung plastic or styro yung maano niya. May mga ano ba, konting foam, ganyan. Dala ng hangin yata. Ayan guys, oh. Nakaupo lang siya, taas-taas ng dila. <laughs> Napagod na. Pang-apat na ito. Oh, wait no. Wait your turn. Ha? Kawawa naman pinawisan yung mata. Dirty na yung teeth mo, King. Kasi ayaw magpa-toothbrush yan. May toothbrush siya pero ayaw niya. Kaya hindi nga sanay. Kailangan ko rin itong bantayan kaya pag hindi ko to anuhin, matakasan ako nito. Ano na lang ang kulang namin sa stairs? Dalawa. Ayun, uwi na kami. Tapos pag uwi namin, kawawa yan. Ayaw lumapit sa kanila kasi gutom. Bantay ng bantay kay ate kay nag-ano siya ba, nabibigyan ng pagkain. Parang tao din, tapos tingin ng tingin sa amin. Hinihintay niya kung kailan kami magkakape. Mag ano ba, mag-almusal. Tapos akala niya bigyan siya.
Kawawa naman yung bibi namin, oh. May trabaho yan. Trabaho talaga niya ito. Pag hindi kami bumaba, sabihin bakit. Hindi naman namin sabihin na nakakapagod. <laughs> Hindi naman namin masabi na, sabi ni Sir, bakit? Hindi naman namin masabi na nakakapagod. Sinabi na lang namin na <laughs> mamaya po. Tulog pa sila pag alis namin eh. Ayan, pagod na pagod ang... Ayan, nag-go signal na si ate guys. Pakawalan ko lang ito. Wait lang. Okay, go Lucky. Napagod na yan, oh. Mahina na yung takbo niya. Pagod na yan. Pagod na! Dito naman kami guys. Sa hagdan.
Tama na.
Ha? Sa kanila. Ayan guys, pauwi na kami. Tapos na kami sa aming ano sa hagdan. Pabalik-balik. Enough na yan, King. Lakad lang siya. Hingal kaming dalawa, oy. Dito kami baba sa ano, escalator. Takot yun sa escalator. Kailangan ko siyang buhatin. Ayan, oh. Hintay yan siyang buhat, oh. Okay, go. Hindi ko nakuha na ng video doon sa ano, escalator. Hindi pala naka-on yung <laughs> camera ko. Nakatapat sa kanya yung cellphone ko pero hindi pala naka-on. Kakaloka. Maraming nag-ano dyan, coffee. May isa pa kaming ano, escalator na akyatin. Kailangan siyang kargahin dito kasi takot man siya. Ayan siya guys. Kailangan alalayan ko siya. Ang bilis, hindi ko nakita. Tumalo na. Iniwan pa ako.
Ayaw niya. Ikaw una, te. Ayaw niya pag lumakad pag hindi ka nauna. Uy, tanawa ra. Di man ka na mangihi dapat, Lucky. Dito siya dapat umihi, oh. Sa haligi na ito. Ay nako, tura na yung merienda mo, King. Paakyat na kami, guys. Pupunta na kami sa ano, sa elevator. Ganyan yan siya, lakad lang siya. Pero minsan, guys, ano yan siya, mutikoy. Mutikoy pa, mubagbag. Kailangan mo talaga siyang bantayan. Pero pag sinabi mong "Where's ate?", ano yan siya, takot mawala si ate. Hala! Unsa man to, te, iro? <laughs> Kakatakot naman yun.